Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Sa nalalapit na pagwawakas ng drama, magugulantang ang lahat dahil may magbabalik. Magbabalik ang tunay na ina ni Tata na akala ng lahat ay matagal nang namatay. Ang buong akala ni Venice at Vivian na sa kanila na ang huling halakhak, pero hindi nila inaasahan na babaliktad si Sugar at ilalantad ang pagpeke nila ng DNA test result. Hindi na kayang sikmurain ni Sugar ang abot langit na kasamaan ni Vivian at Venice, kaya ipinadala niya kay Ivana ang DNA test result na si Tata ang tunay na anak ni Sir Gov. Kaya hindi na nag-aksaya ng oras si Ivana at nilantad sa mga Palma, lalo na kay Sir Gov na peke ang DNA test result dahil hawak niya ang totoong DNA test result nila ni Tata. Dito na magwawala si Venice dahil hindi niya matanggap na nabuking ang pagpapanggap niya bilang tagapagmana ng mga Palma. Mabuti na lang at makakaligtas si Tata. Ang buong akala ng mga Palma matatahimik na sila dahil naparusahan na si Vivian at Venice hanggang sa magugulat sila sa pagdating ng isang mayaman at misteryosong babae. Ang hindi alam ng lahat, hindi pala totoong namatay si Carmen sa sakit dahil ang totoo ay dinala si Carmen ng kanyang mama sa abroad para mailayo sa mga Palma. Pero nang mabalitaan ni Carmen na natagpuan na pala ni Sir Gov ang kanilang anak, dito na lalantad si Carmen kay Sir Gov at kay Tata na hindi totoong namatay siya. Mabubuo na kaya ang pamilya ni Tata sa pagwawakas ng teleserye? O may season 2 pa dahil nagbalik na ang tunay na ina ni Tata na si Carmen? Abangan!